Sa unang-una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste.
Sa lahat po ako, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita. At sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po.
Kasi ang ganda na nga ng apology niya kagabi, tapos nilabas pa rin dila, di ba? Kaya natuto na siya, natuto na siya. Huwag kayo mag-alala, no? Natuto na siya. So muli, ako po ay humingi ng paumanhin sa lahat po ng naapektuhan, sa lahat po ng nasaktan, whether physically or emotionally, sa aming kapistahan dahil po sa mga maling asal na ginawa ng ibang mga mamamayan natin noong panahon ng kapistahan. So nandito ngayon si Lexter. Bago ko po siya iniharap sa inyo ngayon, nakapag-usap naman po kami at lahat naman po ito ay kanyang sinang-ayunan.
Una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Dahil po sa akin, parang nasisira po ang San Juan po. Sa lahat po ako, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita. At sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, di ko na rin po maiisip kung ano po, nai-stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalong-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.
Kaya nung nag-usap nga kami kanina at kahapon, ipinaintindi ko kay Lexter na ang kanyang mga ginagawa, mga sinasabi, ay nagiging dahilan kung bakit pumapangit ang pagtingin ng tao sa lungsod ng San Juan.
Di naman po ako masamang tao, mabait naman po ako. Alam po ng mga ano ko po yan. Actually po, medyo stress na rin po, hindi ko na rin po alam kung saan po ako lulugar. Sa mga pinagsasabi po nila sa akin.
Wala po, di ko na rin po talaga alam. Aminado naman po ako, mali ako, mali. Mali po ako sa nagawa. Ako po humihingi ng paumanhin sa lahat ng mga naabala kong tao, lalong-lalo na po sa rider po na nabasa ko.
So specifically, yung kanyang ginawa na pagbabasa gamit ang water gun at yung pangdidila, no? Kung tutuusin, talagang walang violation ito. No? Kahit sa batas, no? Kinonsulta po namin sa ating mga abogado. Si Vice Mayor Agcaoili ay isang abogado. Kinonsulta natin ang ating city legal officer, ang ating city administrator. Lahat sila abogado. Wala kasing violation ng anumang batas. Ngunit, no? Ngunit kung sakaling yung rider na binasa niya, nasira ang cellphone o di kaya ang laptop, pwede siyang kasuhan ng reckless imprudence resulting to damage to property. Again, it is up to the rider kung sakaling gusto niya mag-file ng kaso, choice po ng rider yan. Hindi lang yung rider, kung meron pang ibang mga naperwisyo si Lexter, kung ito ay mapapatunayan base sa mga CCTV o sa mga viral videos, option na po yan ng mga taong ito kung magpa-file po sila ng kaso. Ngunit kung papagbasihan po natin ang ating ordinansa, wala po siyang bina-violate na anumang provisions po ng ating city ordinance patungkol sa ating basaan. Ngunit pagdating sa unjust vexation or di kaya slight physical injuries or damage to property, kailangan po sa ilalim ng batas na meron pong private complainant na pupunta. At ilang araw na ho kaming nananawagan sa publiko na kung meron nga pong mga gusto mag-file ng kaso ay pumunta rito. Meron na pong iilang mga pumunta, ngunit hindi naman po si Lexter ang kanyang kinakasuhan. Ito po ay patungkol sa ibang tao naman na nanakit sa kanila. So, as far as Lexter is concerned, wala pang ni isang tao talagang pupunta rito sa City Hall para mag-file ng kaso laban sa kanya. Kahit kami bilang isang lungsod, wala rin kaming mai-file na kaso laban sa kanya sapagkat wala naman talaga siyang nilabag sa ating ordinansa. The past 8 days, wala ho kaming ibang iniisip kundi itong nakaraang kapistahan namin at paano natin babaguhin ito upang hindi na ito mangyari muli. Sa aming pag-aaral, no, yung mga nakasanayang kapistahan po kasi ng San Juan na talagang dekada na mula nung ito'y ginagawa, itong klaseng selebrasyon na nakasanayan ng San Juan, talagang very open siya na pangyarihan ng ganitong mga kaguluhan. Kumbaga, takaw gulo talaga yung paraan kung paano ito ipagdiwang sapagkat nagkakaroon ng basaan all over the city, Yung mga ayaw naman mabasa ay talagang mababasa, nagiging dahilan ito ng away kung saan pag may mabasang iba, gaganti at magsusuntukan at may masisirang mga gamit, may mga masasaktan. So, inanalyze namin talaga, no? At nakita namin the nature of the Wattah Wattah Festival is really very prone to these kinds of disruption, to these kinds of incidents na ito nga, nangyari na naman muli, no? Nangyayari na to dati. Years ago, decades ago, everyone knows. Hindi lang mga taga San Juan ang makakapagpatunay niyan. Lahat po ng dumadaan ng San Juan, pag June 24, sa lahat ng mga nakaraang taon, lahat ng mga nakaraang dekada, alam po yan na talagang meron at merong kaguluhan na mangyayari sa San Juan. So dahil nga po sa nangyari nitong nakaraang linggo, ay nagdesisyon na po kami na baguhin na once and for all ang paraan kung paano magdiwang ng kapistahan dito sa San Juan. Nakaisip po kami ng isang paraan na magkaroon pa rin ng selebrasyon na bagamat merong tubig pa rin o basaan, ay hindi na po ito makakaperwisyo sa ibang tao. At yan nga po ang pag-designate ng isang basaan zone dito po mismo sa Pinaglabanan Road in between N. Domingo and P. Guevara Streets, na dito lamang papayagan ang anumang basaang selebrasyon pagdating ng aming kapistahan. So all other streets outside of P. Guevara, Pinaglabanan, and N. Domingo, yung mismong pagitan niyan, yung kahabaan ng Pinaglabanan mula P. Guevara hanggang N. Domingo, dito lamang papayagan ang basaan. Sabi ko nga sa kanya, "Oh, Lexter, wag mo na ilalabas yung dila mo. Kasi ang ganda na nga ng apology niya kagabi, tapos nilabas pa rin dila, di ba?" Kaya natuto na siya, natuto na siya. Huwag kayo mag-alala, no? Natuto na siya.